Meron nga palang event ang alaga ko. Nakalimutan ko na tong i-upload dahil sa sobrang tagal na. Siguro ito ay nung December 7 pa. At ayan, nag-umpisa na nga yung pa-show nila. Ayan, una nagkantahan. Tapos yung alaga ko, ayan, pangalawa sila na sasayaw. Ang daming event na mangyayari sa school nila. Ito pa lang yung umpisa sa buwan ng December. Muntik ko na siyang madelete dahil medyo may katagalan na. Matatapos na ang buwan bago ko pa siya nakita. So ayan, humahataw ng maigi dyan ang alaga ko. At talaga namang bonggang-bongga ang kanilang sayaw. Ayan, bali siya yung nasa unahan. So ayan, natapos na ang kanilang sayawan. At yung mga iba naman, mga choir sa school nila. So ayan, nagkantahan sila dyan. Pagkatapos yung lahat, hindi ko na kinuhanan. So ayan, nung matapos na ang aming panonood, ay nagpasalamat na sila sa amin dahil closing na. Ayan. Bye!